Welcome back sa Kape at Balita. Good morning, Joel.
Morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong umagang ito.
Malapit ng magpasko, ha? Siguradong dagsa ng mga tao sa mga tiyangge at mga mall para mamakyaw ng mga pangregalo.
Oo nga eh. Eh dahil nga ho sa maraming gagastos, baka may <laughs> mga manlilinlang sa inyo eh.
Ayan. Gagastos. <laughs>
Pwede kasing may nagpapakalat po ng peking pera sa mga walang kamalay-malay na mamimili.
Kaya tutukan nyo ito at huwag kayong mabiktima.
Nako. Eh, oo nga't, ha?
Ingat-ingat tayo kaugnay sa paglaganap ng peking pera, ha? Pero alam nga ba ng mga kababayan natin kung paano malalaman kung peke ang perang hawak nila?
Eh, alamin nga natin ang panlasa ng masa, hatid po ni Cesar Apolinario. Magaling to sa ano?
Ay, magaling yan sa ano.
Magaling to sa balat.
Oo, magaling sumalat yan.
Magaling sa balat to. Oo.
Mm.
Sa peke.
Oo.
Di ba,
<laughs>
<laughs> Alam niya kung peke o hindi.
ibang-iba ang ngiti ko ngayon. Susan,
Si Cesar
Oo, alam na alam.
napansin mo ba?
Apolinario pa. Tapos Maria Jose po.
Yan pa, hindi mo yan mapepeke.
Ang daming pera niyan.
Mm.
Ako, wala nga eh.
Mm.
Wala nga, San eh. Minsan nga, di ba, gusto ko magpalibre sa'yo. Libre mo ako minsan sana pag nag-shoot.
Oh, sige, sige, pakiyawin mo yan nasa likod mo.
Halo-halo. <laughs>
Mm, halo-halo. Oo, oo.
Alam mo na, napakahirap pag napeke ka, di ba? Kumbaga sa ugali, medyo malalaman mo eh kung yung tao fake sa'yo eh, di ba? Pero paano kung nasa papel na to? Ito, yung mga pera na kumakalat niya, lalo na magpapasko, maraming namimili dyan. Marami ring nananamantala, gaya ng sinabi nyo, Joel at Susan, ano? Ngayon, kanina nakipag-usap ako dito sa mga nakatambay dyan sa paligid. At ito ang kanilang sinasabi tungkol sa pag-detect kung peke nga ang pera o hindi.
May detective po kami, money detective.
Oo, tapos?
Tapos, ano siya, tumunog siya.
Oh, ano ibig sabihin pag tumunog?
Eh, <laughs> pag tumunog po yung peke, pag tumunog po peke, tapos pag hindi tumunog, talag ano yun.
Kailangan tumawa pag natumunog. <laughs> Ah, okay. O ano sabi mo nung nakita mong peke?
Sabi ko dun sa kasama ko, ate, may nagbayad sa atin na ano.
O paano mo sinabi yon?
Sabi niya, tingnan, sabi niya, oo nga.
Hindi ka ba ano, gulat na gulat?
Nagulat po kami.
Nagulat ka ba? O paano mo kunento? Sige nga. Hindi ka naman nagugulat, tumatawa ka.
<laughs>
Peke ito.
Depende rin yan sa titignan mo muna ng mabuti, anuhin mo talaga, eh, kung mo rin, oh, metikuloso talaga sa ganyan.
Kayo metikuloso kayo sa ganyan. Sa bagay, pera yan eh. No?
Opera yan. Yes.
Pag pera, talagang dapat i-check. Ako nagising na. O si kuya nagising. <laughs> Kuya, interview lang po. Tungkol lang sa mga peke.
Po.
O, yung mga pekeng pera na kumakalat ngayon, anong masasabi mo? Sige, sige, okay lang yan, humarap ka. Wag mo silang talikuran. Kailangan matapang dito. <laughs> O, game, game, game.
Wait lang.
O, artista ka daw. O, ano masasabi mo doon sa mga kumakalat na pekeng pera?
May
Naku, nagpunas pa ng laway. <laughs> Okay, game, game, game.
lang, nahilo ako.
Ano masasabi mo? Wala namang laway eh. O, ano? Ito. Tingnan natin to.
Ayan.
O, ito 1,000. Tingnan natin. Halika rito. Ito, mukhang magaling to eh. Ate, halika rito. Magaling ka rin. Halika saglit lang. Walang talent to.
Kaya ako nagtatalit eh.
Halika, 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 ate. Halika. O, eto.
Sa'yo to. Kanino galing? Halika rito. Kanino galing to? Sa'yo to. Ano to? Pinagtrabahuhan mo o hindi ka naman napeke? O, tingnan natin ha. Okay. Tingnan natin. Ayan o. Oh. So ano yung nakikita mo? Ikaw ano masasabi mo? Peke o hindi?
Hindi po.
O, paano mo naman nalaman?
Kasi tatlong tao, tapos may ganun. Tapos may ganito pa.
Eh kung halimbawa dalawa na lang yung tao.
Peke.
Peke. <laughs> Ba't kayo natawa? O pag nawala yung plastic?
Peke rin po.
Ay di ba bawal na ang plastic? <laughs> Ayan. Di ba? Yung mga nakausap natin kaya na magagaling tumingin ano, kung peke o hindi yung mga binibigay sa kanilang pera. Ngayon dito sa tindahan, itatanong natin si ma'am. Asan yun? Ma'am, meron lang akong sandali lang. Pwede, bago kayo tanongin, pwede munang bumili. Kasi sabi, gusto nila Susan itong mga ganitong pagkain eh. Pinoy na Pinoy. Magkano po rito? Magkano?
Po.
32.
Apo.
32 pesos, ang mura naman.
Ah, sige, 50 na lang po.
<laughs> Parang nagmahal. Bibiling ko to ha. Bibiling ko yan. Ano pa? Ito.
Eto, ganito, ayan, no.
Ito pa, magkano to?
6 lang po isang balot.
Oh, sige, sige. Bibili akong dalawa. Dali lang ha.
Apo, sige. Ito.
Ano tawag dito?
Pilipit.
Magkano po? Ang mahal naman.
6 din po.
<laughs> Size 3. Sige, magkano na po yon? Manang pakibilis ha, nagla-live tayo eh. Ah, kayo po ba, paano nyo nalalaman pala? O, kapag halimbawa fake yung inaano nyo.
Ah, tinitingnan po kasi tulad ng 20, minsan parang papel talaga siya.
Paano nyo tinitignan?
Tsaka iba ang papel niya.
Papel.
Oho, iba ho.
Oo. O tapos,
Pero yung tunay ho, kahit malabhan mo, ganun pa rin. Kumbaga hindi napupunit.
okay, ito pa bayad.
Medyo fake yung ibinigay ko eh.
Ano?
Fake.
Hindi ako tumatanggap ng fake.
Ah, fake? Hindi ho fake yan, ha?
Opo. Oh, eto po.
Bawal ho ang fake.
Oo, bawal nga po. Pero, eh, iba, hipo pa lang po, halata na eh.
Paano nyo nalaman? Wala naman kayong detection. Magaling kayo sumalat.
Opo, halata. Kasi po, sa tagal ko po,
O sige, sige, sige. Ito, 500 to. Bibiling ko lahat to sa 500, yung mga pwedeng bilhin.
hindi na po. Okay lang po, hindi ako, hindi po.
1,000. Kayo naman. Ang selan nyo <laughs> naman.
Hindi ho sa maselan. Kasi po, okay na ho ako hindi magbenta kaysa makatanggap ako na.
Ah, sige, sige. So, nalaman yung peke. Ang galing-galing nyo naman.
Oho. Iba ho eh, iba ho ang salat.
Oo. Sige, magkano yun? Babayaran ko na nga ng totoo.
50 lang po. <laughs>
<laughs> 50? May discount. Sandali lang ha, babalikan ko kayo. Suklian nyo ako ha. Huwag nyo, hindi yan keep the change.
Hindi po.
<laughs> Andali, andali. San, meron dito kasi ako nakita eh, si Kuya, nakakatuwa ito kasi maliit lang yung tindahan niya. Asan na si Kuya? Kuya! Asan na si Kuya? Ah, ayun, asan na? Kuya, Kuya!
<laughs> Sabi lang. Saan na siya? Eto, ito, ito. Eto. Kuya. Kuya. Eto na, eto na. Kaya? Kuya, pwedeng lapit kayo rito. Paano nyo ho nalalaman dito pag peke? Meron ho ba kayong machine? Lapit ho kayo rito.
Ito, ito.
Oo. Paano? Paano nyo nalalaman? Kayo ba magaling sa pag-detect?
Alam ko na lahat ang ano ng peke.
Doon ho tayo. Yan.
Ah,
Oh. Oh, paano nyo nalalaman?
sa papel, itsura ng papel.
Oh, sige, sige. Ito, ito. Fake o hindi? Ala, fake yan. Fake yan. Sabi ng...
Tunay ito.
Paano nyo naman nalaman? Ako na nagsasabi fake.
Dahil dito may naka-indicate na kung magkano ang bill nito, naka-indicate dito sa maliit na guhit.
Ganun ba yun? Ang galing nyo naman.
Ayan.
Kahit sabihin kong fake to, iisipin nyo hindi fake.
At, hindi, titignan ko muna.
O, sige nga.
Oh, ayan, hindi nga to fake, totoo to.
Isang tingin lang ah.
O, tsaka ano, yung papel.
Yung papel, magaspang.
Oo, hindi kagaya ng fake.
Dapat magaspang.
O, yan.
Uso na pala magaspang <laughs> ngayon. Dali, ito pa, meron pa isa. Ito, last, last, last. Ito. Agad-agad.
Ay, ako, may diferensya yan.
Fake ito. So, ang galing niya. Ang galing. Susan, yan. Di ba napakagaling ng mga tindero dito sa Kamuning Market?
Oo nga, ang galing. Mm-mm.
Magaling, magaling.
Ayan.
Magagaling.
Oh, yan ang panlasa ng masa.
Oh, pero...
Mamaya bibigyan kita ng ano, nung binili kong, ano yun, baboy.
Hindi peking pera, ha?
Ang sarap, oh.
Mm-mm. Salamat, Cesar.
<laughs> Sige, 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 sige.
Teka, Cesar.
Kamakailan lang ay dalawang kaso ng nahulihan ng peking pera ang naitala ng mga pulis. Yung isa nga, eh, menor de edad ang sangkot, Joel.
Eh, paano ba na... Kasi naman eh, hindi ho natin maiwasang maloko sa mga ganyang bagay. Eh, para ho makipagbalitaktakan po sa atin tungkol po dito, ating po makakasama si Binibining Grace Malik. Siya po ang currency specialist ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Good morning, Grace.
Magandang
Morning.
Good morning.
umaga sa lahat. <laughs>
Mm-hmm. Narito rin si General Jean Servo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police. Good morning po, General.
Good morning, Susan, Joel.
Morning, sir. Morning po, sir.
Ma'am, good morning po.
Oo. Okay, unang-una, Ma'am Grace, paano dati malalaman kung peke ang pera without the device, yung money detector?
Hindi ho kami nagsasawang magturo, ano po.
Mm-mm.
Ayan, pakita natin.
Unang-una, ang ating pera. Tulad ng narinig natin kanina, tinitingnan na niya sa papel.
Mm-mm.
Tinitingnan niya sa papel dahil ang salat ay naiiba. Pag peke kasi, pag genuine kasi, unang-una, ito ay may masasalat kang mga nakaumbok na mga letra.
Kailangan may masasalat kang nakaumbok.
Ayan, oh.
Mm-mm.
Nakaumbok na mga letra. Tapos pag tiningnan mo ang itsura nung portrait, napakalinaw.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kaya ang aming napag-usapan kanina, kung kayo ay may mga tindahan, ano, mas maiging meron kayo nakatagong
Fake?
Hindi, genuine.
Hindi, genuine, oo.
Genuine.
Upang kung kunyari meron kayong pinagdududahan, lagi natin siyang i-compare.
Mm. Ito yung fake.
Ito ang fake.
Ayan, oo.
So, ilalapit natin silang dalawa.
Ah, okay. Pakita nga, oh, sige nga, pakita niyo. Pagkita nga natin kung ano yung difference ng dalawa.
Ilalapit natin silang dalawa. Unang-una, pag tiningnan natin,
Medyo kulay pa lang eh, oh.
Sige nga. Sige nga, i-close up natin.
kulay pa lang.
Ayan, ayan. Ayan natin, ma'am.
Kulay, oh.
Ayan. Sa kulay pa lang, oo nga, yung nasa ibabaw.
So, kulay pa lang. Yung itsura pati ng tao sa taas
Mm-mm.
Mukhang na-Clorox yung peke.
ay parang malamlam.
Oo, malamlam.
<laughs> Malamlam, wala siyang kabuhay-buhay, para siyang doll, no?
Para may sakit. Mm-mm. <laughs> Oo.
Samantalang yung portrait ng genuine, makikita mo talagang buhay mo, malinaw, malinis.
Buhay na buhay.
Malinaw, ayan.
Mm-mm.
Bukod pa doon, yung lagi nating sinasabing sa Latin, ang mga ano tulad itong 50 piso dito, talagang mataas at ano tong
Yung sukat.
Nakaumbok.
nakaumbok.
Oo.
Ang peke, flat lang. Ngayon kung medyo may kalyo ang kamay natin, <laughs> kung medyo hindi ganun
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ayan.
kasensitibo ang salat natin ng ating mga daliri, no?
Oo.
Daanan ng kuko, itong pinaka-epektibo kasi masasalat mo sa kuko, masasalat mo yung mga nakaumbok dyan na mga pinong linya.
Ah, sa kuko. Oo. Okay, ayan, oo. May ginagawa, anong ginagawa measures ng BSP para masigurong hindi po tayo malulusutan itong mga manloloko?
Hindi po tayo nagsawang magbigay ng reminder sa kanila kung papaano nila tingnan ang pera.
Mm.
Kasi Susan, ang pinakaproblema lang ng tao, minsan hindi nila masyadong dinidibdib ang pag-aral sa pera.
Mhm. Oo.
So, responsibilidad po ng bawat isa na alamin kung ano ang mga security features ng genuine upang sa ganun, madali nilang makilala ang peke.
Mhm. Oo. Alam mo, Joel, pumupunta pala sila sa palengke, nagtuturo sila talaga.
Nagtuturo sila, oo.
Oo, kaya pala yung mga nasa palengke, marunong sila, no?
Ina-educate, oo.
Alamin natin si General Servo, no?
General Jean Servo.
Ayan, sir, pagka ganito mga magpapasko, talagang meron kayong record na mas tumataas po yung mga peking pera.
Hindi naman natin masabing tumataas din talaga, no?
Mm.
Tulad nga ng pinag-uusapan namin ni Ma'am kanina.
Mm.
Ang modus operandi na to ay continuing eh.
Ah, continuing.
Tuloy na tuloy, tuloy-tuloy na ginagawa ng mga ito, ng mga ganitong elemento. Bagamat ito, maganda itong ginagawa po ng Bangko Sentral ngayon. Sa pag-warn natin sa publiko, more or less, eh, nade-deter natin ano, yung mga layunin ng mga ganitong grupo.
Pero historically, Jen, ano yan, talagang pagka dumarating ang Pasko,
At
Oo, oo.
o kaya malapit na eleksyon, dyan ba, oo, dyan ba
Okay, pasukan. Mm.
hindi, pa nga, pag-usapan na lang natin yung, for example, itong Pasko, no?
kumakalat itong mga peking perang ito?
Nagiging matindi yung economic activity, nagkakaroon ng shopping, bilihan.
Mm. Oo.
Ayan, no.
Kaya when it comes to opportunity, eh, sa parte ng mga criminal elements, magandang oportunidad para maglusot sila, magsingit ng mga peking pera, no?
Mhm.
They will take advantage, eh, yung pagiging abala, pagiging yung Yung volume ng transactions, yun ang kanilang tinetake advantage.
Oo, oo, yung busy. Oo, tama, oo. Sinasamantala, oo, oo.
Sinasabi natin yung unguarded moments, no, ma'am?
Oo.
No, yun yung doon sila
Mm, mm.
Pero, oo.
magpapakalat, eh, no?
Doon din naman sa parteng ano, no, yung mga hindi busy na araw na ikaw ay medyo antok-antok ka dyan.
Hmm. Oo, walang benta.
Ah, ito yung mga antok-antok ka, medyo ang iyong mga senses nito ay medyo hindi
Ayan. Tulog pa rin, no?
Mm.
Oo, yan, oo.
tulog pa rin. So dito sila lumulusot. Kaya pagbabantayan natin yung mga unguarded moments natin, babantayan din natin yung mga mabilisang transaksyon.
Mhm.
Ibig sabihin lang po nito, tuwing ikaw ay hahawak ng pera, magbantay ka.
Mhm.
Maging maingat.
Oo, oo.
<laughs> Maging maingat.
Pero, yeah.
Ano ba yung parusa pagka nahulihan kang may hawak ng pera? Kanina sabi niyo nga yung kasama namin may dalang, oy, ba't kayo may dalang pekeng pera? Ano parusa doon?
Oh, meron po kasi tayo yung Article 168 of
Delikado si Cesar.
Mm.
Revised Penal Code, ano?
Psst, tama na eh.
Mm.
Delikado si Cesar dyan, eh.
Meron tayong ano doon na ang possession of counterfeit is illegal.
Mm. Mm.
Dahil kapag nalaman nila na medyo kaduda-duda o
Cesar.
Oo.
peke ang pera, dapat ito ay sinusurrender sa mga authorities.
Saan ba susurrender? Sa bangko?
Dapat sa central bank.
Ay, sa central bank.
Eh kung malayo ang central bank, pwede sa authorized agent banks, mga bangko, or pwede sa pulis.
Mhm.
At ang mga pulis naman at ang mga bangko na yon ay inaasahan nating ipapadala yan sa Bangko Sentral.
Oo.
Dahil ang Bangko Sentral po ang nag-check nito, nagbe-verify kung ito ay peke.
Mhm. Mm. Mm.
At kami din yung tinitingnan natin kung ano yung mga ginagawa ng mga namimeke para sa susunod na magdidisenyo tayo ng pera, nilalagyan natin ng mga
Mhm.
counter features para madaling.
Kung ikukumpara niyo po doon sa luma nating mga kulay ng pera, no?
Mm.
Mas makulay ngayon yung pera natin, Susan, eh, no?
Mas makulay eh. Oo, very colorful.
Mas madali bang pekein yan o mas mahirap pekein?
Ma-detect? Mm.
Ang ano lang dito ay basta lang makaimprenta o makagawa ang ano, no?
Oo.
Basta kahit yung unang pera natin, mas ano nga ito eh, mas mahirap nga ito
Mm, yung ngayon, mas mahirap nga itong pekein.
Mahirap yung
Oo.
eh. Mas
pekein, no?
Mm.
mahirap ito kasi marami siyang security
Marami kasing ano eh, kulay eh.
Features, oo, oo.
features. Tinaasan po natin yung mga security features na ginawa natin.
Oo.
Naglagay tayo ng bagong feature na in fact, hindi pa ito nakikita sa ibang bansa, no?
Mm.
Tayo lang ang meron.
Mhm. Mm.
At gusto ko ding sabihin na ang ating pong pera, yung disenyo ng pera natin, na nanalo tayo, no?
Oo, nanalo yan, di ba?
Nanalo.
Na second best
Oo.
Award-winning.
new banknote
Mm.
Talaga.
series sa international, ano to, it's an International Associations of Currency Affairs all over the world.
Mm. Mhm. Ayun, oo.
Tayo ay nagpangalawa.
Galing, ano?
General, ano ginagawa natin hakbang para ho matiyak na hindi kakalat ang mga peking pera, lalo na sa ganitong mga pagkakataon?
Yun nga po, no? Unang-una, in support of the effort ng Bangko Sentral, kami rin naman ay patuloy na nagbibigay ng babala, no, sa publiko sa mga ganitong klase ng modus operandi, lalo't dumarating po ang Pasko.
Mm.
At yun nga po, sakaling may mga nauhuli po tayong ganyan, iniimbestigahan natin at In coordination with Bangko Sentral, tinitignan natin yung mga posibleng source nito, no? And of course, pinapailan po natin ang kaso kung sino man yung mga taong involved dito.
Mhm.
Nabanggit ni ma'am yung article, yung ating revised penal code, ano?
16.
Malaki po ang penalty nito.
Ilan taon bang kulong? Ilan taon ang kulong?
Sa pagkakaalam ko, from prison mayor to prison correctional, 6 years
Aha.
5.
up to 20
12 years?
Minimum 5 to 10
years, ano?
12 years?
yata.
May mga naparusahan na tayo sa ganyan, sir.
Meron na po tayong mga nakakasuhan at
Ah, okay, oo.
Meron.
napaparusahan
Opo.
What was the late...
sa ganitong klase.
Oh, ano yung pinaka-latest na ano? Ano yung pinakahuling kasong naitala nyo sa nahuli bang peking pera o kaya nagmamanufacture ng peking pera?
Sa mga pagmamanufacture, ma'am,
Yung sa Paranaque.
Mm.
Yan sa Paranaque last time, ano, yung nahuli.
Yung nahuli. Mm, mm.
Yun yung ating, ano, isang latest natin na, ano.
Yung nagmamanufacture. Mm, mm, mm. So, oo, ang madalas mabiktima nito ay sino po, mga sir?
Nag-imprenta mismo, no?
although madalas po tayo nakakahuli, yung mga maliliitan na mga nagpapasa o bumibili using, yung nga po, mga fake na pera.
Ah. Mhm. Hindi pa may mga bulto-bulto. Hindi mga bulto-bulto.
Right?
Madalas po yung mga ganun.
Widow,
Salamat sa Diyos at wala pa
Mm.
Susan, sa ating ano, mga taga-subaybay, ang ginagamit po rito mga bata.
naman ganun.
Oo, oo.
Oo.
Gaya nga ng nangyari, di ba yung huli na huli, bata yun.
Mga bata. Oh, yung pinakahuli, di ba?
Oo.
Bakit bata?
Oo. Siguro, ang pagbata, hindi mo maakalaing may
Eh, hindi, walang kulong eh.
Criminal,
gagawing kalokohan.
Walang kulong.
<laughs> Walang kulong, oo.
<laughs> At saka yun nga, walang kulong.
walang criminal life.
Walang kulong.
So, kailangan na lang talaga, ma'am, pag-aralan nilang mabuti kung ano yung Mm.
Oo. Wala, opo. Talagang kasi, responsibilidad natin ito sa ating mga sarili na matutuhan dahil tayo ang maiisahan, tayo ang mawawalan.
Mm. Mm, mm, mm.
Kasi ang peke po ay walang halaga.
Mhm.
Walang halaga
Walang
Walang
talaga ito.
halaga.
halaga yan, oo, oo.
Kahit saan mo dalahin yan, walang halaga, liable ka pa.
Mm. Mm, mm, mm.
Yes. So, ang pinakamainam na gawin, dapat may template sila na urig, no?
Oo.
Opo.
Tapos, nakalagay lang doon. At tingin mo, pagka duda ka sa pera, meron kang pagpaparisan.
Ito ay kabaliktaran doon sa ginagawa ng ating mga ugali lagi ng ating mga mamamayan. Ano po?
Mm.
Pag nakahuli sila ng counterfeit o nakita nilang peke, ano, yun ang nakaiskaparate at yun ang kanilang ginagawang basehan.
Mm.
Ayan.
Aha.
Yun po ay maling-mali dahil
Mali yun. Dapat ang
Mm.
hindi, opo, dahil orig.
urig.
Mm.
Ito dapat saan napupunta? Sa authority, sa Bangko Sentral.
Mm.
Dahil meron tayo yung Article 168, illegal possession of counterfeit. Possession of counterfeit is illegal.
Okay, oo.
So, dapat
Kaya pag bata, hindi makakasuhan. Mm, mm, mm.
Hindi makakasuhan.
Mm, mm.
Anyway, pakita natin
Pakita uli natin, Joel, sabi mo, hindi ka marunong sumalat ng peke
Yung
salat.
eh.
ito yung ating mas marami ito.
Magagaling dyan yung mga marunong
Ito
Ito po.
magmadyong.
yung ating
Hmm.
Sasalatin mo, galing.
7 ka.
perang yung nakaraang pera natin, no?
Aha.
Na ito pa rin, marami pa rin tayong makikita nito sa sirkulasyon nitong Pasko, no?
Ah, nagsisirculate pa rin yan. Marami pa rin yan. Mhm.
Ito ang genuine.
Maligasgas, dapat.
Ito yung genuine.
Parehas silang maligasgas. Meron siyang mga security,
Maligasgas. Kumbaga may mga
Mm.
ano ba, may mga
kaliskis, no?
Oo.
naka-emboss yun.
Isda, may kaliskis.
Kaya yung kuko, tinuturo ko kasi yung kuko, minsan sasabihin nila hindi na ano, pero napaka-epektibo po nitong kuko.
Ano naman yan?
Pasalatin na ninyo sa kuko nyo at mararamdaman ninyo yung ligasgas.
Ayun.
Oo.
Tumutunog, naririnig mo? Tumutunog. O, yan.
Mm.
Oh, oh.
Iba.
May parang metal na eh.
Et, yung peke, wala. Oh.
Ay, wala.
Ang peke wala.
Oh, wala.
Walang tunog.
Tapos,
Mm.
Walang tunog.
Dito sa ating perang ito, meron ka sa mga higher denomination, silagyan natin ng mga ito, thread, windowed security thread, na
Tunog. Oo.
Ang security thread pala ang tawag.
nagbabago-bago po yung kulay niyan. Pag iginalaw ninyo, nagbabago-bago ang kulay from magenta to green.
Mhm. Oo. Oo.
Tapos meron siyang nakatatak dyan na numerical value.
Mhm.
Siyempre kung 1,000, 1,000. Kung ang makita ninyo sa 1,000 ay 100, ibig sabihin po noon ay peke ang pera ninyo.
Peke yun, no? Bumaba value ng pera mo eh, di ba?
Opo.
Mhm.
Tapos meron tayong secure, watermark na area dito. Ito yung kanina sinilip ng babae, ano po, na tinitingnan niya, meron tayo ditong shadow na nakikita against the light.
Oo. Ginagano niya. Mhm.
Katulad din itong bago nating pera, ayan, ang shadow niya. Ang pinakamaganda po, ang shadow ng genuine ay three-dimensional. Ang ganda ng pagkagawa.
Mhm.
Pagkatapos, pag sinalat mo, meron ka ring masasalat na nakaumbok para siyang, yan, embossed.
Aha, oo.
Ang peke may shadow din eh. Di ba, ma'am?
May shadow pero hindi siya embossed.
Oo. Hindi
Mhm.
At hindi 3D ang effect.
embossed. Oh. Ayun.
Oo.
Ang tawag natin, ang description ko lagi ng shadow ng genuine, multitonal.
Ano ibig sabihin po nun?
Paano natin masasabi yan sa Tagalog?
Ah, multitonal.
May iba-ibang tone, intensity, may dark, may darker, darkest, may light, lighter, lightest.
Kulay? Tone? Mhm. Mm, mm.
Pag peke kasi, dark and light lang.
Oo.
Parang flat lang.
Walang kakulay-kulay, walang kabuhay-buhay at flat lang siya.
Ah, oo. Walang kabuhay-buhay.
Kaya iba, parang cartoon, parang ano itsura.
Oo. Oo, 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 oo. So,
So, ang ating mga mabagong pera ngayon, mapapansin po natin na mas nakaangat pa nga ang embossed prints at mas malalaki ang mga denominasyon upang sa ganon madaling makita kahit na medyo malabo-labo ang iyong mata.
mhm. Mm.
Ginawan po natin kasi kung i-compare natin ito sa luma nating pera, ayan ang liliit ng denomination.
Yeah.
Mm.
Huwag ho tayong tumingin lamang sa kulay kasi kung minsan po ang ating namamalikmata tayo.
Mm, mm.
Kaya kung tayo po ay tatanggap o magbibigay ng sukli sa ating mga katransaksyon, laging tinitingnan ang tulad nito, ang sabi po daw nila, itong 1,000 na yung bagong pera ay napapagkamalan sa 100 at 1,000.
Mm. Oo. Mm. Oo nga. Oo, oo.
Ang layo po ng kulay at tatlong zero, tatlong mukha ang 1,000, samantalang ang 100 ay isa lang ang mukha at dalawa ang zero, at saka violet po yun, mauve.
Mhm. <chuckles> Mm. Mm. Oo, violet yung ano, 'di ba, yung 100?
Tapos may, yung ano daw, napapagkamalan din 500 at 20 pesos.
Mhm. Malayo ang kulay.
Medyo malayo din ang kulay.
Oo, malayo ang kulay, oo.
Yellow-yellow ang 500 at medyo orange ang 20 pesos.
Mm.
So, ugaliin lang po talaga, titingnan natin ang mga numero.
Numero.
Oo. <chuckles>
Titingnan natin ang mga disenyo sa likod kasi malayo ang pagkakadisenyo ng iba-ibang ano natin, places.
Mm, mm, mm.
So, wag ho silang mag-atubiling pag-aralan. Tuwing nagsasalita po kami, tuwing kami ay nagbibigay ng mga ganitong
Ayan. Salat, salat. Kailangan magaling sumalat.
Wala, oo.
pabala, no? Dapat po ay dinidibdib nila at talagang inaalam dahil po tayo po ang mawawalan kapag
Oo.
Mawawalan.
hindi tayo matuto.
Anong pinakamagandang gawin?
Mm.
Halimbawa, ang isang nagbebenta, isang tindahan, naka-encounter ng ganitong klase ng tao nagbabayad ng peking pera. What do you advise them to do? I-hold yung tao o paano?
Ayun, kung kaya, no? Unang-una, hawakan niyo yung pera, no?
Okay.
Yan ang magiging ebidensya natin.
Ebidensya, oo.
At pangalawa, yun, kailangan hulihin natin yung taong nagpapasa.
Mm, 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 mm.
Pero yun, nabanggit nyo na rin lang yun, ano? Iwinawarn din natin yung publiko kasi marami sa kaming naiimbestigahan na for some reasons, nakatanggap sila ng fake na pera, no? So para makarecover at least dun sa kanilang pagkakamali,
Mm.
Papalusot.
yung iba ipapasa pa sa iba.
Okay, oo.
So sabi nga ni ma'am, may liability ka pag
Mhm. Mm.
Gustong bumawi.
ginawa niyo yun.
Mm.
Kaya the best thing to do is, pag alam niyong napasahan kayo ng peke,
Naloko kasi. Oo.
Mm. Ibalik mo.
isurrender niyo na po.
<laughs> Surrender mo na kaagad.
And
Surrender ka agad. Ang pinaka-importante talaga, alamin ang genuine.
Ah.
Kasi pag alam mo ang genuine, di syempre malalaman mo yun ang peke.
Mm.
Hindi ka na nga rin malulusutan.
Tama.
Mm, mm, mm.
At pag alam naman nung, kunyari, yung mamimeke, ano, pag alam niyang medyo may alam ka, hindi ka lalapitan.
Hindi ka napapasahan. Mhm.
So dapat ipakita mo may alam ka para hindi ka nila maluloko at hindi sila mag-try na magloko sa'yo.
Very good.
Ayun, oo. Importante yan, ha? Lalo na ho ngayon, magkakaroon kayo ng maraming pera.
Galing pala sa salatan, no?
May bonus na eh. Di ba? Oo.
Salat, salat nga, salat.
Salatin ng tama.
Urig, urig, urig.
Ito, peke, oh, makinis to eh, di ba? Oh, makinis to. Maraming salamat mo, Ma'am Grace Malik.
Ayan, no.
At syempre kay General Servo.
Thank you, Ma'am Grace. General Jean Servo, thank you, sir.
all the time po.
Magandang umaga.
Sa binigay niyo pagkakataon. Ako,